Chicken.
Ang sarap ng mga tinda nila guys. Oh, mga prutas. Ito pa yung melon. Matamis to guys. Pero grabe, pag ganitong mahal, grabe, grabe ang ano ito, tamis. Ang ano nilang mga hipon guys, oh. Ito rin yung mga ano nila guys, kanin, onigiri. Mura lang sila pag ganitong oras kasi. Kaya pambaon bukas sa patrabaho. Ngayon guys, mga obento. Chicken. Kaya mga nagtatrabaho sa umaga, ganito binibili nila kasi nakakamura guys. Nabili yung mga ganito guys, oh. Favorite ng maraming ano. Kaya maganda mamili sa gabi, tapos sa umaga, magiging baon na lang. Kaya sila, hindi na magluluto. Karamihan ng mga Pinoy ganun eh. Sila na mga binabaon, hindi na nagluluto, lalo na yung mga single. Kung wala mga asawa dito, yan. Kasi kaysa mamili ka pa ng mga ano, tapos magluluto guys, ganun din. Uh, pagigising ka pa ng maaga. So yung iba, hindi na lang. Kaya yung mga ganito, ang binibili. O di ba, may mga spaghetti pa guys. Yan. Dami. Tapos mga salad, ayan. Kaya kung gusto mo din ng mga gulay, ayan. O. Meron din, kaya mamimili ka lang talaga pambaon kinabukasan, o di ba? Ito naman guys, mga, ito din beef, o. Timplado na guys. Ayan, timplado na. So, lulutuin mo na lang. So guys, oh, napakamura. Pag sa araw mo to binili guys, five, ano to, five hundred. Kaya ito, mura na to guys, ganitong oras. Kaya doon ganito bumibili kapag ganitong oras, talaga mura siya. Grabe guys, oh, ang lalaki.
Kaya ganitong oras mamimili guys. Mura ang mga pagkain, mura pa ang mga tinda. Ito guys, alam nyo ba guys, na maganda to sa umaga pag almusal. Ito yung pinaka ano guys, masarap yan sa umaga at ah, nakakatulong yan sa ano, sa immune system. Kaya yan ang magandang ay almusal nyo. At saka guys, kapag yung mga ganito na mga tinda na nandito na sa mga gilid-gilid, ibig sabihin nito guys, ito na yung meat, ano, mura sa kanila. Pinakamura na to na choco tocino, oh. Sarap nito guys. Mura na yan guys, pero nung unang ano niya, price niya, ang mahal niya. Yung mga yan, yung mga nandito. Mga ano na siya, sale na siya. May chili. Uy, mukhang masarap kaso bawal ako sa maanghang ngayon. Ayan, yung mga toyo. Mura siya guys. Basta mga nilalagay nila sa ganyan, mura siya. Kaya yung asawa ko guys, ang mga ano, pag pumupunta siya sa mga ganito, mga pinipili niya yung mura talaga. Kasi pag ganun din naman ang ano lang, ang pagkakaiba lang naman guys, kung bakit sila nagmura, yung date malapit na kunyari, hanggang bukas na lang, o kaya yung iba naman hanggang sa susunod na araw na lang, kaya mura nila binibenta. Yan. Ito rin guys, oh, noodles. Mura to. Mura na siya ngayon. Ayan. Ayan guys, kaya ang mura yan dito. Sarap yan guys.
もういい。
はい、はい。मेरी मोटी है, मेरी मोटी कौन है? कौन है? मोटी मोटी है। मोटी। これ買ったじゃん、前、この間、これ。オクラ食べる、オクラ。
Ito na yung pinamili namin guys, pang isang lingguhang food.
ガチャガチャやりたい。